Kag sa Good Vibes, 67 anyos nga traffic enforcer mas ginpili nga magtrabaho bisan pa nagub-an na sang balay. Yari ang report. Gin-anod sang mabaskog nga tubig baha ang porsyon sang balay nga ginhimo nga tiyangge sang traffic enforcer nga si Rogelio Hipana sa Barangay 14 sa Bacolod sang Martes sang gab-i. Dala sa gin-anod niya nga mga pagkabutang kag mga baligya nga bag-o lang pangompra ang iya 20 anyos nga apo nga si Carl Pondevida, nga sadto nagakatulog sa sulod sang naanod nila nga baligyaan. Istorya ni Rogelio, may 15 anyos na sila nga nagapuyo sa kilid sang Maupay Creek, kag amo pa lang nila naeksperyensyahan ang mabaskog nga baha nga nag-anod sang porsyon sang ila balay.
May linupok ang soft drinks mo. Kaya mo to nang kuwan ko dayon nga, "Oh, ang apo ko." Kay ti kakatulog sa mo. Namulog-mulagan ko, kay ti siyempre ka, wala, ga, kuwan kami sa suwaon ML mo. Kampang kami ML nga duha. Pag binungkalas, nga na, ano-ano man, kuwan man nga nagumbab na, galinupok ang kuwan sang soft drinks.
Pilason naman nga nakaluwas ang apo ni Rogelio matapos nga nakauyat siya sa naglutaw nila nga refrigerator.
Pakabugtaw ko, tubig na nano ko.
Ara ka na sa tubig?
Oo. Ya, di ko, yawan ko na danay. Kasi ito usog, usog sa tubig mo. Sa uli, nakakapyot ko sa ref. Tapos nakatumpuas, nakaingag, ulo lang, eh.
Kalabanan sa mga kaupdanan ni Rogelio nga mga traffic enforcer ang wala anay nagbalik sa trabaho, bangod apektado man sang baha dala sang mabaskog nga ulan halin sang weekend. Pero ginpili ni Rogelio nga mag-duty sa pagpati nga mas kinahanglanon siya sa dalan, ilabi na nga ginakulang man karon ang personnel sa Bacolod Traffic Authority Office.
Ti kay ta mahimo, kay ti sa tubig kag suga nga daan. Wa kita i-kuwan, ti nga ako nga tubig nga daan, sobra 2,000. Ang ako ba nga suga nga daan, mga one butan ta, wala, 1,800 kinahata kada bulan. Kay ti, kinahanglan nga banguno gina sa mga kuwan ta, kay way ko kuwanan. Biskan ang, di, ang kuwan namo, sitwasyon namon ba? Way kami lamisa. Kanya-kanya na kami tindog kaon.
Sa edad nga 67 anyos, ulan kag init ang ginasulay ni Rogelio kada adlaw sa handuman nga mapatapos eskwela ang iya apo nga karon first year criminology student.
Pabay-an mo lang ang kwan daw, ako kwan ko tani, gani kay ti, luyag ko pa nga magkwan kay ti, para makita ko lang madlagko nila kag makatapos nila.
Wala pa napakay-o ni Rogelio ang naguba nila nga balay, pero nagalaom siya nga sa bulig sang iya mga kakilala kag sang syudad, makaamat-amat sila bangon sa natabo nga kalamidad.